Sa loob ng maraming taon, tumitig siya sa matitigas na bakal ng kanyang kulungan, ginugugol ang bawat araw sa panonood ng mga dumadaang bisita. Nakikita niyang nagliliwanag ang kanilang mga mukha habang pumipili ng malilikot na tuta. Napupuno ang silid ng sigla, ingay ng kasunduan at masasayang usapan habang ang mga aso ay umaalis kasama ang kanilang bagong pamilya. Ngunit siya, hindi siya napansin. Unti-unting nawala ang kanyang pag-asa hanggang sa isang hindi inaasahang pangyayari ang nagbago ng lahat. Isang araw, isang mag-asawa ang huminto mismo sa harap ng kanyang kulungan. Sa simula, inisip niyang tulad lang sila ng iba. Panandaliang titingin, pagkatapos ay aalis. Ngunit sa kanyang pagtataka, itinuro siya ng mga ito. Tumango ang isang tauhan ng ampunan at matapos mapirmahan ang mga papeles, bigla niyang napagtanto, sa wakas, may nag-ampon sa kanya. Ngunit ang sumunod na nangyari ay hindi niya inaasahan. Sa tagal ng kanyang pananatili sa ampunan, nawala na ang kanyang pakiramdam sa paglipas ng oras. Ang mga araw ay naging linggo, ang mga linggo ay naging buwan, at ang mga buwan ay parang walang katapusang paghihintay. Noong una, puno siya ng pag-asa. Sa tuwing may pumapasok sa lugar ng ampunan, agad siyang tatayo, iwinawasiwas ang kanyang buntot at ididikit ang ilong sa malamig na bakal ng kulungan. Umaasang baka dumating na ang kanyang pagkakataon, ngunit hindi ito dumating. Paulit-ulit niyang nasaksihan kung paano napili ang ibang aso, mga tuta, maliliit na lahi, at kahit ang ilang matatandang aso. Lahat sila ay umalis kasama ang bagong pamilya habang siya ay nanatiling naiwan. Sinubukan niyang gawin ang lahat upang mapansin. Tumahol siya ng masigla, ginaya ang mga kilos ng mas batang aso, pero nabigo siya. Sinubukan niyang manahimik, nagbabakasakali na may makakakita ng lungkot sa kanyang mga mata, ngunit wala ring nangyari. Sa kalaunan, sumuko siya. Ngayon kapag may dumadaan, bihira na siyang tumingin. Para saan pa? Ang ampunan ay maingay at magulo, puno ng walang tigil na pagtahol at amoy ng disinfectant. Ang sahig ay malamig na semento. Ang mga boluntaryo ay dumaraan lang upang magpakain, maglinis ng kulungan at paminsan-minsan ay ilabas sila para sa mabilisang paglalakad. Ngunit para kay Max, ang kalayaan ay isang konseptong matagal nang nawala. Ang kanyang kulungan ay masikip, halos hindi siya makagalaw ng maayos. Ang kanyang pagkain ay pare-parehong tuyong dog food araw-araw.
Ang tanging init na kanyang nadarama ay kapag may tauhang pansamantalang humahaplos sa kanyang ulo, ngunit ang mga sandaling iyon ay saglit lang. Sa gabi, kapag humuhupa na ang ingay ng pagtahol at ang mga ilaw ay nagdidilim, pinapayagan niyang alalahanin ang isang buhay na tila matagal nang nawala. Noon, may tahanan siya, isang malambot na higaan, isang malawak na bakuran na kanyang nilalaro at isang taong tunay na nagmamahal sa kanya. Ngunit ngayon, tila isa na lang itong malabong panaginip. Sa kasalukuyan, isa na lang siyang aso sa ampunan, tahimik na umaasang balang araw, may darating para sa kanya. Isang hapon, biglang nabasag ang nakasanayang katahimikan. Sa una, hindi ito napansin ni Max. Nakapulupot siya sa kanyang sulok, nakapatong ang ulo sa kanyang mga paa. Ngunit sa gilid ng kanyang paningin, may napansing paggalaw sa labas ng kanyang kulungan. Isang lalaki at babae ang naroon, pinagmamasdan siya. Hindi tulad ng iba na sandali lang sumisilip bago tumutuon sa mas batang aso, ang dalawang ito ay nanatili, hindi siya iniiwan ng tingin. Dahil sa munting pag-uusisa, bahagyang tinaas ni Max ang kanyang ulo, ngunit nanatili siyang nakahiga. Ang dalawa ay may ibinulong sa tauhan ng ampunan na tumango bilang sagot. Ilang saglit lang, narinig niyang bumukas ang kandado ng kulungan, isang tunog na matagal na niyang hindi nadidinig. Isang tali ang maingat na ikinabit sa kanyang leeg at may tinig na marahang tumawag sa kanyang pangalan. Sa unang pagkakataon, matapos ang tila walang katapusang paghihintay, muling lumabas si Max sa mundo. Ang hangin sa labas ng kulungan ay kapansin-pansing naiiba. Sanay si Max sa limitadong espasyo sa loob ng mga bakal na harang. Kinasanayan niya ang matapang na amoy ng panlinis, ang walang humpay na pagtahol ng ibang aso, at ang malamig, matigas na sahig sa ilalim ng kanyang mga paa. Ngunit ngayon, sa unang pagkakataon na lumabas siya sa kanyang nakasanayang mundo, lahat ay bago at bahagyang nakakatakot. Nakalaylay ang tali sa kanyang leeg, ngunit hawak ito ng tauhan ng ampunan ng marahan, ngunit matatag habang siya'y inaakay patungo sa pintuan ng gusali. Nadama ng kanyang mga paa ang makinis na tile, kaya't sandali siyang natigilan. Saan siya dadalhin? May ilang beses na siyang inilabas mula sa kanyang kulungan, ngunit palaging patungo lamang sa maliit na palaruan sa likod ng ampunan at sa huli, palaging ibinabalik sa kanyang kulungan ang kanyang maliit at nakakulong na mundo. Ngunit ang paglabas na ito ay pakiramdam niya ay iba.
Habang dumaraan siya sa iba pang kulungan, naramdaman niya ang mga mata ng kanyang kapwa-aso na nakatutok sa kanya. Ang ilan ay tumahol, ang iba ay mahina, ngunit mapait na umungol, habang ang karamihan ay tahimik lamang na nagmamasid, puno ng pagtataka. Alam nilang may kahulugan ang kanyang pag-alis, isang bagay na matagal na nilang nasaksihan, ngunit si Max ay nagpatuloy. Dinala siya ng tauhan sa isang pasilyo, papunta sa salaming pinto sa harap ng gusali. Mula roon, nasilayan niya ang labas, ang liwanag ng araw na bumabalot sa bangketa, ang mga sasakyang dumadaan, at ang banayad na ihip ng hangin na nagpapagalaw sa mga dahon ng puno. Isang matinding kaibahan mula sa kanyang nakasanayang paligid. Sa tapat ng reception area, naghihintay ang mag-asawa. Hawak ng lalaki ang isang bungkos ng mga dokumento, habang ang babae ay may banayad na ngiti, bahagyang yumuko habang papalapit siya. Napahinto siya, hindi sigurado kung dapat bang lumapit. Mahinang hinila ng tauhan ang tali, hinihikayat siyang sumulong. "Ayos lang, kaibigan," sabi ng lalaki sa isang mahinahong tinig. Napatigil si Max, maingat na pinagmasdan ang mag-asawa. Hindi tulad ng marami na dumaan lamang sa kanyang kulungan at lumampas, ang dalawang ito ay nanatili at ngayon handa silang dalhin siya kung saan. Inilipat ng tauhan ang tali mula sa kanyang kamay papunta sa lalaki. Nanatili si Max sa kanyang kinatatayuan, hindi alam kung ano ang dapat niyang gawin. Iniunat ng babae ang kanyang kamay, hinihikayat siyang lumapit at amuyin ito. Sandali siyang nagduda bago niya dahan-dahang inilapit ang kanyang ilong upang singhutin ang kanyang amoy. Hindi ito katulad ng pangkaraniwang amoy ng mga tauhan sa ampunan. May halong bango ng lavender at isang pakiramdam ng init at kapanatagan. Mas lumapad ang ngiti ng babae habang mahinang bumulong, "Sasama ka na sa amin pauwi." Ang salitang bahay ay tumimo kay Max, gumising sa isang damdaming matagal nang nakabaon. Napasinghap siya, pinoproseso ang kahulugan ng salitang halos nakalimutan na niya. Samantala, natapos na ng lalaki ang mga papeles at tumabi ang tauhan ng ampunan. Sa sandaling iyon, nagbago ang pagkatao ni Max. Hindi na siya isang aso sa ampunan. Habang inaakay siya ng mag-asawa palabas, lumawak ang kanyang mundo. Bumungad sa kanya ang sikat ng araw, sumasalamin sa kanyang balahibo at pinapapikit siya sa liwanag. Mas malakas ang tunog ng lungsod kaysa sa kanyang alaala. Ang ingay ng mga sasakyan, ang usapan ng mga tao at ang huni ng mga ibon.
Pagkatapos, napatingin siya sa isang sasakyan. Binuksan ng babae ang pinto sa likod, hinihikayat siyang pumanhik. Napanginig ang kanyang mga kalamnan, biglang bumalik sa kanyang isipan ang huling beses na sumakay siya ng kotse, isang alaala na hindi natapos ng maganda. Napansin ng lalaki ang kanyang pag-aalinlangan, kaya lumuhod ito sa tabi niya. Marahang hinahaplos ang kanyang likod, pinaparamdam sa kanya na ligtas siya. "Sige lang, kaibigan," ulit ng lalaki. Mas mahina ang boses niya ngayon. Itinaas ni Max ang ulo niya at tumingin sa kanya, nakikita ang mahinahon at mabait na ekspresyon sa mga mata ng lalaki. Dahil sa banayad na katiyakang iyon, dahan-dahan siyang pumasok sa loob ng sasakyan. Nang maisara ang pinto sa likod niya, humarap ang babae sa lalaki at marahang hinawakan ang braso nito. "Hindi ako makapaniwala," bulong niya, may halong paghanga at tuwa sa tinig niya. "Talagang atin na siya." Umandar ang makina at habang lumalayo sila sa ampunan, ibinaba ni Max ang ulo niya sa kanyang mga paa. Hindi pa rin siya sigurado sa hinaharap, pero sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, naglakas loob siyang umasa, baka sakaling magbago na ang lahat para sa kanya. Tahimik ang biyahe. Nakahiga si Max sa likod ng sasakyan, halos hindi gumagalaw. Ang paghinga niya ay banayad at pantay. Ang tuloy-tuloy na ugong ng makina at marahang paggalaw ng sasakyan ay pamilyar, pero iba sa dati niyang naranasan. Naalala niya ang huling beses na sumakay siya sa isang sasakyan, isang biyahe na hindi natapos ng maayos. Doon niya huling nasilayan ang dati niyang tahanan at huling nadama ang isang maingat na haplos. Ang biyahe ring iyon ang nagdala sa kanya sa gitna ng takot at pagkalito hanggang sa tuluyan siyang naiwan sa ampunan. Habang patuloy ang pagtakbo ng sasakyan sa kalsada at dumadaan ang mga gusali sa kanyang paningin, nanatiling tensyonado si Max. Hindi niya alam kung saan sila papunta. Tumingin sa kanya si Ana, ang babaeng nasa harapan, bahagyang lumingon mula sa kanyang upuan. "Napakatahimik niya," mahina niyang sabi. "Siguro naguguluhan pa," sagot ni Luke habang nakatutok sa daan. Masyadong marami siyang kailangang intindihin sa isang iglap. Kumikilos ang tainga ni Max habang pinapakinggan ang kanilang boses, puno ng pasensya at pang-unawa. Hindi siya minamadali, binigyan siya ng oras, isang bagong pakiramdam para sa kanya. Nang bumagal ang takbo ng sasakyan, nagbago rin ang paligid.
Mula sa matataas na gusali at abalang lansangan, napalitan ito ng tahimik na mga daan na may linya ng puno at malalawak na bakuran. Nang huminto ang sasakyan at tumigil ang ugong ng makina, pinalitan ito ng huni ng mga ibon. Itinaas ni Max ang ulo niya nang bumukas ang pinto at pumasok ang simoy ng hangin na may dalang kakaibang mga amoy. Yumuko si Luke sa likod at maingat na ikinabit ang tali sa kwelyo ni Max. "Sige, malaki kong kaibigan," malambing niyang sabi. "Umuwi na tayo." Bumalik sa isip ni Max ang salitang iyon, bahay. Saglit siyang nanatili sa loob bago dahan-dahang lumabas ng sasakyan, ang mga paa niya ay lumapat sa malambot na damuhan. Hindi ito ang malamig na semento o matigas na sahig ng ampunan, kundi ang tunay na lupa. Nakatayo siyang hindi gumagalaw, inaalam ang bagong mundong nasa harapan niya. Isang simpleng bahay ang nakatayo roon. Hindi marangya, pero kaaya-aya. May kahoy na bangko sa may beranda at namumulaklak ang mga halaman sa gilid ng daanan. Mabango ang hangin, may halimuyak ng bagong tabas na damo at isang bagay na hindi niya pa mailarawan, isang bagay na mainit, isang bagay na ligtas. Ilang talampakan lang ang layo, lumuhod si Ana, maluwag na hawak ang tali sa kanyang mga kamay. "Ayos ka lang," bulong niya, "walang kailangang madaliin." Tumingin si Max sa kanya, saka kay Luke na nasa tabi niya. Hindi nila hinila ang tali, hindi nila siya minadali, hinayaan nilang siya mismo ang magpasya. Dahan-dahan, maingat, umusad si Max ng isang hakbang, tapos isa pa. Nang tumawid siya sa pintuan, isang damdaming matagal nang hindi niya nararamdaman ang biglang lumitaw sa kanyang dibdib, isang munting liwanag ng pag-asa. Sandali siyang natigilan sa pagpasok. Ang amoy ng bahay ay kakaiba sa nakasanayan niya. Wala na ang matapang na samyo ng panlinis na sumisingaw sa ampunan, pati ang mabigat na halong amoy ng pagkain ng aso at mga bakal na kulungan. Sa halip, ang hangin dito ay may banayad na halimuyak ng kahoy, bagong laba na tela at isang bagay na matamis, marahil pagkain. Marahang tumunog ang kanyang mga kuko sa sahig na kahoy habang naglakas loob siyang lumakad pa ng kaunti. Tahimik na nakamasid sina Ana at Luke, hindi siya tinutulak pasulong, naghintay lang sila. Hindi sanay si Max sa ganitong pasensya. Sa ampunan, mahigpit ang iskedyul. Darating ang mga tagapangalaga, pakakainin ang mga aso, lilinisin ang kulungan, at magbibigay ng saglit na oras sa labas kung may pagkakataon. Walang nagtanong kung handa na ba ang isang aso. Tumingin siya sa paligid, pinag-aaralan ang bagong espasyo.
Ang mga muwebles ay malambot at kaaya-aya, isang sopa, isang alpombra at isang higaan ng aso sa isang sulok. Isang higaan ng aso. Napahinto siya, biglang binaha ng alaala ng dating pagkakaroon ng sariling pwesto. Lumuhod si Ana sa tabi ng higaan at marahang tinapik ito. "Halika rito, kaibigan," mahina niyang anyaya. Tiningnan siya ni Max, saka ibinaling ang paningin kay Luke, na tahimik na nakatayo sa tabi niya, nakasuksok ang mga kamay sa bulsa, kalmado ngunit nakikiramdam. Hindi nila siya pinipilit, binigyan siya ng puwang upang magdesisyon. Ngunit ang ideya ng paghiga sa higaan ay tila isang delikadong hakbang, parang kung masyado siyang komportable, baka bigla itong mawala. Sa halip, lumapit siya sa sopa, maingat na inaamoy ang tela. Hindi siya tumalon sa ibabaw nito, alam niyang may mga hangganang kailangang igalang. Ngumiti si Ana. "Pwede kang umakyat kung gusto mo," mungkahi niya habang umupo sa sahig sa tabi niya. Kumibot ang tainga ni Max, pinapayagan siyang magdesisyon para sa sarili niya. Hindi siya sigurado kung ano ang dapat gawin. Sa ampunan, may mahigpit na mga patakaran. Bawal sa mga aso ang umakyat sa muebles, bawal ang malayang paggalaw, walang init, walang aliw. Saglit siyang nag-alinlangan bago piniling mahiga ng maingat sa tabi ng sopa. Iniunat ni Ana ang kamay, saglit na naghintay bago siya marahang hinaplos sa likod. Napatingala si Max, bahagyang nanigas, pero kalaunan ay dahan-dahang naglabas ng buntong hininga. Matagal na mula noong huli siyang nahaplos ng ganito. Hindi dahil sa tungkulin o bahagi ng pang-araw-araw na gawain, kundi dahil lang sa kabaitan. Umupo si Luke sa isang upuan sa kabilang panig ng silid, tahimik na pinagmamasdan sila. "Ginagawa niya ang paraan niya," sabi ni Luke. Tumango si Ana. "Oo, kailangan niya ng oras." Pumikit sandali si Max. Oras, totoo bang ibibigay ito sa kanya rito o isa lang itong panandaliang pahingahan bago siya muling ilipat? Hindi niya alam, pero sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, wala nang rehas na pumipigil sa kanya at may kahulugan iyon. Tahimik ang unang mga araw niya sa bagong tahanan. Dahan-dahan siyang gumalaw sa loob ng bahay, unti-unting nasanay sa mga amoy, tunog at galaw ng paligid. Nanatili siyang malapit sa mga dingding, maingat na hindi masyadong lumalayo sa kanyang pamilyar na pwesto. Sina Luke at Anna ay hindi namilit, hindi sila pabigla-bigla o labis na nagpapakita ng pagmamahal.
Mahinahon ang kanilang mga boses, maingat ang kilos, alam nilang ang tiwala ay hindi minamadali. Kumakain siya ng pagkain niya, pero lamang kapag walang nakakakita. Umiinom siya sa kanyang lalagyan ng tubig, pero biglang tumitigil kapag may papalapit na yabag. Mas gusto niyang manatili sa mga tahimik na sulok kung saan maaari siyang magmasid ng hindi nakikita. Hindi naman siya tumatangging magtiwala, hindi lang niya alam kung paano. Sa ampunan, ang tiwala ay madalas nauuwi sa sakit. Maraming beses niyang nakita ang ibang aso na inampon, dinala sa bagong tahanan, tapos ibinalik muli dahil hindi handa ang mga pamilya sa panghabambuhay na responsibilidad. Mulit-muli niyang nasaksihan ang ganitong siklo. Natutunan niyang ang pag-asa ay madalas nagdadala ng kabiguan. Pero isang gabi may nagbago. Tahimik ang bahay, nililiwanagan lamang ng malambot na liwanag ng gabi. Mahinang umuugong ang tunog ng telebisyon, sumasama sa katahimikan. Nakaupo si Ana sa sopa, may kumot sa kanyang mga binti, habang dahan-dahang hinihimas ang tela nito. Si Luke naman ay abala sa pagbabasa, ang ekspresyon niya ay seryoso. Si Max ay nasa kanyang piniling pwesto malapit sa sopa. Sapat na lapit upang makita ang mga ito, pero hindi masyadong malapit. At tanghali, halos hindi niya namalayan ang sarili niyang kilos. Bahagyang gumalaw siya, isang maliit na hakbang. Marahang inilapit ang kanyang mga paa sa kinauupuan ni Anna. Napansin niya ito, pero hindi siya nagsalita o nag-abot ng kamay. Napansin lang niya ang banayad na ngiti sa mukha nito, isang ngiting puno ng pag-unawa. Lumipas ang ilang minuto at muli siyang gumalaw. Sa pagkakataong ito, inilapat niya ang kanyang ulo ng dahan-dahan sa gilid ng sopa. Malalim na huminga si Anna pero hindi siya ginalaw. Hindi siya minadali, hinayaan siyang masanay sa pakiramdam. Sa huli, bumuntong hininga ng malalim si Max at ipinikit ang kanyang mga mata. Sa unang pagkakataon sa maraming taon, pinayagan niyang mapalapit siya sa isang tao. Sa unang pagkakataon, tunay siyang nakaramdam ng pahinga. At sa unang pagkakataon, nagsimula siyang maniwala na marahil, marahil lang. Totoo na ito. Habang lumilipas ang mga linggo, unti-unting nagbago si Max. Sa simula, napakaliit ng mga pagbabago, kaya halos hindi ito napansin ni Luke at Anna. Nagsimula siyang kumain kahit nasa silid pa sila, sa halip na hintayin silang umalis. Ang buntot niyang laging nakababa ay bahagyang tumaas tuwing siya'y gumagalaw. Pagkatapos, may nangyaring mas malaking pagbabago.
Isang umaga, isinabit ni Luke ang tali sa kwelyo ni Max at dinala siya palabas. Maganda ang panahon, ang langit ay mapusyaw na bughaw na may malalambot na ulap. Ang hangin ay may halimuyak ng bagong gupit na damo at maririnig ang huni ng mga ibon sa tahimik na lansangan. Pinanood ni Ana mula sa beranda habang naglalakad sina Luke at Max papunta sa parke sa dulo ng kalsada. Dahan-dahang nagpatuloy si Max, may pag-aalinlangan pa rin, pero pinipilit niyang subukan at iyon ang pinakamahalaga. Pagdating sa parke, inilayo siya ni Luke mula sa maingay na palaruan patungo sa isang payapang bahagi ng damuhan, isang lugar kung saan maaaring maging panatag si Max. Lumuhod si Luke sa tabi niya at kinalas ang tali. Sandali siyang nanatiling nakatayo, tumingin kay Luke, saka ibinaling ang paningin sa malawak na bukirin. Ang huling beses na naramdaman niyang malaya, nauwi ito sa pagiging mag-isa. Ang huling beses na tumakbo siya, may hinahabol siyang mahalaga. Hindi niya alam ang susunod na gagawin, kaya nag-atubili siya. Sa halip na pilitin siya, umupo lang si Luke sa damuhan, matay nakatutok kay Max, naghihintay ng walang panggigipit. Biglang may kumislap sa isipan ni Max, isang malinaw na alaala ng mabilis na pagtakbo sa isang bakuran, ang simoy ng hangin na humahaplos sa kanyang balahibo at ang tunog ng halakhak habang hinahabol niya ang isang tumatalbog na bola. Bahagyang nanginig ang kanyang mga paa at sa isang iglap, kumilos siya ayon sa kanyang likas na damdamin. Sumibad siya. Bumuka ang kanyang mga paa, gumalaw ang kanyang mga kalamnan na tila bumalik sa dati nitong lakas. Humuhuni ang hangin sa kanyang mga tainga at ang kanyang buntot ay taas noo, sumasagisag sa bago niyang kaligayahan. Mula sa beranda, hindi nakapagsalita si Ana, natakpan ng kamay ang kanyang bibig sa pagkamangha. Si Luke naman may banayad ng ngiti lamang sa kanyang mukha. Sa una, maingat na paikot-ikot si Max, ngunit habang tumatagal, lumakas ang kanyang loob. Bigla siyang lumingon kay Luke, ang buntot niya'y mabilis na pumapagaspas, ang dila niya'y nakalawit sa tuwa. Noon lang niya muling naranasan ang ganitong ligaya mula nang mapunta siya sa ampunan. Tinawag ni Luke ang kanyang pangalan, ngunit hindi siya huminto. Sa halip, buong siglang tumakbo siya papalapit, dumulas sa lupa sa harapan ni Luke, humihingal pero puno ng saya. Inilahad ni Luke ang kanyang kamay at marahang hinaplos ang likuran ng kanyang mga tainga.
"Ang bait mong aso," bulong ni Luke ng may lambing. Dahan-dahang isinandal ni Max ang kanyang ulo sa kamay ni Luke at ipinikit ang kanyang mga mata. Sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, naramdaman niyang karapat-dapat siya sa papuring iyon. Habang nagpalit ang mga panahon, lumamig ang hangin, puno ng malutong na samyo ng nalalaglag na dahon. Ang bahay na dati tila banyaga sa kanya ay naging higit pa roon, naging tahanan na niya ito. Ang pag-aalangan ni Max sa pintuan ay tuluyang naglaho. Hindi na siya napapaatras sa bawat haplos nina Luke o Anna. Ang buntot niyang dati matigas sa takot ay ngayoy kumakampay ng malaya. Nasanay na siya sa takbo ng buhay sa loob ng bahay. Ang tahimik na mga umaga habang si Ana'y nakaupo sa tabi ng bintana, iniinit ang kanyang mga kamay sa isang tasa ng kape. Ang mga gabing pinapaligiran ng init ng apoy habang nagbabasa si Luke. Alam na niyang ang tunog ng doorbell ay hindi isang panganib. Kapag lumuhod si Anna at iniunat ang kanyang mga bisig, alam niyang ligtas siyang sumilong sa kanyang yakap nang walang pangambang itataboy siya. Higit sa lahat, muling natutunan ni Max kung ano ang pakiramdam ng tunay na pag-aari sa isang pamilya. Isang malamig na gabi ng taglamig, habang nakahiga si Max sa tabi ng sopa, ang kanyang ulo ay nakasandig malapit sa mga paa ni Luke. Pinuno ng malambot na liwanag mula sa nagliliyab na fireplace ang silid. Nakabalot sa isang kumot, ngumiti si Anna habang nakatingin kay Max. "Hindi kapani-paniwala kung gaano siya nagbago," bulong niya. Tumango si Luke, marahang hinahaplos ang tainga ni Max. "Kailangan lang niya ng oras," sagot niya. Huminga ng malalim si Max, puno ng kasiyahan at kapanatagan. Ang matitinding alaala ng malamig at matigas na sahig ng kulungan ay unti-unting nawala. Hindi na siya isang nakalimutang aso na nakakulong sa likod ng rehas. Sa wakas, nasa tahanan na siya. Habang pumipikit ang kanyang mga mata, wala nang takot o pangungulila sa kanyang isip, tanging init, seguridad at pagmamahal ang bumalot sa kanya. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, hindi na siya naghihintay ng isang tahanan, naroon na siya. Ang kwento ni Max ay patunay na bawat aso ay karapat-dapat sa pangalawang pagkakataon. Maraming aso ang katulad niya, nakakulong sa likod ng rehas, naghihintay ng isang taong handang tingnan ang higit pa sa kanilang edad at mga peklat at makita ang pagmamahal na kaya nilang ibigay. Kung naantig ka sa kwento ni Max, isaalang-alang na suportahan ang iyong lokal na animal shelter.
Mag-ampon, mag-alaga pansamantala, magbigay ng donasyon o kahit ipalaganap lamang ang kamalayan tungkol sa kanila. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa aming channel at ibahagi ang kwento ni Max sa isang taong naniniwala sa pangalawang pagkakataon dahil minsan isang tao lang ang kailangan upang lubusang mabago ang isang buhay.